Kahulugan ng kinchay sa panaginip. Ang kinchay ay isang berdeng gulay na sikat sa buong mundo. Kilala ang halamang ito sa malutong na dahon at mabangong buto. Bukod sa paggamit nito sa culinary world, ang kinchay ay mayroon din pambihirang benepisyo sa kalusugan. Ang kinchay ay may mahabang kasaysayan mula nang ito ay natuklasan sa lugar ng Mediterranean. Ang halaman na ito ay unang kilala ng mga sinaunang Egyptian na gumagamit ng kinchay para sa iba't ibang layunin. Ang kinchay ay matatagpuan din sa mga talaan mula sa mga sinaunang Romano, Griego at sinaunang Chino. Sa kasaysayan, ang kinchay ay ginamit sa iba't ibang paraan ng iba't ibang kultura. Ginamit ng mga sinaunang Egyptian ang kinchay bilang pagkain, inumin at gamot. Naniniwala sila na ang kinchay ay may mga katangian ng pagpapagaling at maaaring palakasin ang mga kumakain nito. Sa ibang lugar, ginamit ang mga sinaunang Romano ang kinchay bilang mahalagang sangkap ng pagkain. Hinahalo nila ito sa sibuyas at iba pang pampalasa para maging masarap ang ulam. Ang paggamit ng kinchay ay hindi tumigil sa nakaraan ngunit popular pa rin hanggang ngayon. Ang kinchay ay ginagamit sa iba't ibang pagkain tulad ng mga sopas, salad at juice. Ang kinchay ay madalas na kumakatawan sa isang simbolo ng good luck sa ilang mga kultura. Naniniwala ang mga sinaunang Romano na maproprotektahan sila ng kinchay mula sa masasamang espiritu at magdadala ng swerte sa kanilang buhay. Naniniwala din ang ilang kultura na ang kinchay ay maaaring magpataas ng sigla at tibay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng kinchay. Kung nanaginip kang kumain ng kinchay, maaaring magandang senyales ito. Ang pagkain ng kinchay sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na mabuting kalusugan at isang malusog na pamumuhay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na pinapanatili mo ang balanse sa pagkain at nakatuon sa balanseng dieta. Ang mga panaginip tungkol sa pagkain ng kinchay ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong mapanatili ang isang malusog na dieta. Ang pagkain ng kinchay ay maaari din sumagisag sa pagnanais na linisin ang katawan ng mga lason o masamang gawi. Ang panaginip na ito ay maaari maging motibasyon para mamuhay ng mas malusog na pamumuhay. Samantalang kung nanaginip ka makakita ng ibang tao na kumakain ng celery, nangangahulugan ito na ang taong iyon ay may malusog na pamumuhay. Ang pagkakita ng ibang tao na kumakain ng kinchay sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong paglahok o pagmamalasakit sa kalusugan ng iba. Maaari itong maging senyales na nagmamalasakit ka sa kapakanan ng mga pinakamalapit sa iyo at hinihikayat silang mamuhay ng malusog.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng kinchay. Kung nanaginip ka ng pagluluto ng kinchay, ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan na sinusubukan mong malampasan ang mga hamon sa iyong buhay. Ang pagluluto ng kinchay ay maaaring sumagisag sa iyong mga pagsisikap sa pagkamit ng personal na pag-unlad at pag-unlad sa iyong buhay. Ang aktibidad ng pagluluto na may kinchay sa isang panaginip ay madalas na tumutukoy sa iyong lakas ng loob na harapin ang pagbabago. Ang kinchay ay isang sangkap ng pagkain na kadalasang ginagamit bilang pampalasa ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan na ipahayag ang iyong personalidad at pagbutihin ang ilang mga sitwasyon. Maaaring ilarawan ng panaginip na ito ang iyong tagumpay sa pagharap sa mga hamon at pagbabago sa buhay. Ang pagluluto ng kinchay sa isang panaginip ay nagpapahiwatig din ng kadalubhasaan at kasanayan sa mundo ng pagluluto. Ito ay maaaring mangahulugan ng iyong pagnanais o kakayahang sumubok ng mga bagong bagay sa culinary world. Ang pagluluto ng kinchay sa isang panaginip ay maaari din magpahiwatig na komportable ka sa kusina at masiyahan sa mga sandali ng pagkamalikhain kapag nagluluto. Samantalang ang makakita ng ibang nagluluto ng celery sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na magandang relasyon sa pagitan mo at ng taong iyon. Ang pagkakita sa ibang tao na nagluluto ng kinchay sa isang panaginip ay nagpapakita ng iyong pagpapahalaga sa kanilang mga kakayahan o kasanayan sa pagluluto. Maaaring ito ay isang simbolo ng iyong pagiging bukas o interes sa mga aktibidad na kinasasangkutan ng ibang tao. Ang panaginip na ito ay maaari din maging tanda ng halaga sa pakikipagtulungan at pakikipagtulungan sa ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatanim ng kinchay. Ang panaginip tungkol sa pagtatanim ng kinchay ay sumisimbolo sa iyong kakayahan linangin ang mayabong at maayos na relasyon sa ibang tao. Ang mga panaginip tungkol sa paglaki ng kinchay ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na maging mas konektado sa kalikasan at magbigay ng pagkain para sa iyong sarili at sa iba. Ang pagtatanim ng kinchay ay maaaring magpakita na ikaw ay nagkakaroon ng kamalayan sa kapaligiran at pagsasarili. Ang pagtatanim ng kinchay sa isang panaginip ay kadalasang simbolo ng paglaki, pagbabago at pagkamayabong. Ipinapakita nito na ikaw ay nasa proseso ng personal na pag-unlad o ang mga bagong idea ay umuunlad. Ang pagtatanim ng kinchay sa isang panaginip ay maaari din sumagisag sa buhay at magbigay ng pag-asa para sa isang magandang kinabukasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-ani ng kinchay. Kung nanaginip ka mag-ani ng kinchay, ito ay senyales na mga resulta ng iyong pagsisikap at pagsusumikap ay makakatugon sa iyong mga pangangailangan.
Ang panaginip na pag-aani ng kinchay ay kumakatawan sa tagumpay at tagumpay sa iyong buhay. Maaari itong sumagisag sa mga resulta ng iyong mga pagsisikap at pagsusumikap na sa wakas ay nagbunga. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na dapat ka maging matyaga at igalang ang proseso ng pagkamit ng iyong mga layunin. Ang pag-aani ng kinchay sa isang panaginip ay madalas na nagpapahiwatig ng mga resulta ng pagsusumikap at dedikasyon na inilagay mo sa iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay o tagumpay na darating bilang isang gantimpala para sa mga pagsisikap na iyong inilagay. Ang pag-aani ng kinchay ay maaari din maging simbolo ng pagkamayabong at magiging mga supling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng kinchay. Kung nanaginip ka ng pagpuputol ng kinchay, ang panaginip na ito ay isang senyales na sinusubukan mong ihiwalay ang iyong sarili sa isang hindi malusog na relasyon. Ang pagputol ng kinchay sa isang panaginip ay maaari ring ilarawan ang iyong intensyon na baguhin at baguhin ang iyong buhay. Ang aktibidad ng pagpuputol ng kinchay sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong lakas ng loob na harapin ang mga salungatan o problema sa iyong buhay. Maaaring natututo ka malampasan ang mga hadlang at gawin ang mga kinakailangan aksyon upang makamit ang balanse at kalmado sa pamamagitan ng panaginip na ito. Ang pagputol ng kinchay sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng mga tiyak na pagbabago o pagbawas sa iyong buhay. Ipinapakita nito ang mga pagbabago o pagsasaayos na dapat mong gawin upang makamit ang iyong mga layunin. Ang pagputol ng kinchay sa isang panaginip ay maaari din sumagisag sa isang problemang desisyon o pag-aalis ng isang bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng celery. Kapag nanaginip kang bumili ng kinchay, maaaring nangangahulugan ito na ibabahagi mo ang kaligayahan sa ibang tao. Ito rin ay tanda ng emosyonal na solidong pagbabago tungkol sa kawalan ng katiyakan. Ang pagbili ng kinchay sa isang panaginip ay madalas na sumisimbolo sa iyong pangangailangan na humingi ng suporta at tulong mula sa iba. Maaaring ipahiwatig nito na nakakaramdam ka ng pagkabalisa o depresyon araw-araw. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na humingi ng tulong o umasa sa iba upang malampasan ang iyong mga paghihirap. Ang pagbili ng kinchay ay nauugnay din sa pagnanais na makakuha ng isang bagay sa isang material o emosyonal na konteksto. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong pagnanais na mapabuti ang kalidad ng iyong buhay o ipagdiwang ang isang partikular na tagumpay. Ang pagbili ng kinchay ay maaari din sumagisag sa pangako at pagnanais na pangalagaan ang iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kulay ng kinchay. Bukod sa mga interpretasyon batay sa iyong mga aksyon sa kinchay, ang kulay ng kinchay sa panaginip ay maaari din magbigay ng karagdagang kahulugan. Ang sumusunod ay ang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa kinchay na may iba't ibang kulay. Ang berdeng kinchay sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng pag-asa, paglago at mabuting kalusugan. Ipinapakita nito na ikaw ay nasa isang panahon na magandang personal na pag-unlad at may pag-asa para sa isang magandang kinabukasan. Ang pulang kinchay sa isang panaginip ay nangangahulugan ng mataas na emosyon, simbolo ng damdamin at enerhiya. Ito ay nagpapahiwatig ng isang mapusok na emosyonal na estado o isang pagnanais na ipahayag ang mga damdamin ng hayagan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang palatandaan upang tuklasin ang iyong mga damdamin at makilala ang iyong mga nararamdaman. Ang puting kinchay sa panaginip ay kasing kahulugan ng kawalang kasalanan, katapatan at kalinisan. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng kapayapaan at katatagan sa iyong buhay. Ang panaginip tungkol sa puting kinchay ay maaari din magpahiwatig ng pagpapanatili ng iyong integridad at pananatiling tapat sa iyong mga pinahahalagahan.